Ah! Ah! I ah! am ah! ah! Mary full of praise. The Lord you! PLEASE! Oh ah! ah! <laughs> so, karon guys, na natutunin sa Eaton! Itry natutin mga sakay sakay. Kung gusto ba itong itsuraan niya, magsasaka ba taon niya? Or watch, mali po! So kay, so guys, karon i-try na to ang sky swing. Sky swing. No, tara, tara, tara. Kita mo na guys, ana mo oi, ana ayo nya. Amot na ko mabuntok i. love Jesus. Kasabay na kasi kuya Sean. Oh, good luck mga. Ayong sagi to nya. Go, let's go. Let's go. Ana mo. Lo. Tao. Ulbo ana na sibo. You ano <laughs> <laughs> ko siya sa kon belt sa si mga Ay, dako kay ka. Yo pagdulay ra niyo. Bugat pito to Dali ra mo mm, kon hunong. Ito pa di na. ano ka? I brave. Brave nga bayo. <laughs> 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 pak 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 pak, pak. Mm, pak. I got the power. Yeah. <laughs> <laughs> TULBA MY HEART! TULBA MY HEART! <laughs> I got the power! Don't you dare! <laughs> <laughs> Don't you dare bitaw ha! mo <laughs> <laughs> Don't you dare taw, ha! mo yung na rin! Hey! Mamatay Good luck guys! Good luck. Yeah. <laughs> na So guys, kami next. ka kaihikon man ko. Uy! Kaihikon ko. Sandig, sandig. Ha! yeah. God bless us me. Ha! Uy! Nag- ay, dili, may kaya i-ano, i-atras. Maano siya, oh? Sige, siya wala na kulbaan. Ubalik siya. Uy, bubak, mag kayo. Uy, oh, mag-inuong Maria. i pa it for this video. Lord, gabayin mo po kami sa aming pag... Uy, chinilas. <laughs> Kuya, kung sinilas! Kuya! yun ha? Di ba, siya di ba, Oh, cellphone, manggot! Ay, pulok, oh. <laughs> Grace! Ay, Mary, pulok, Grace, may sa Dio. Ako, Nani! Sa Dio, ang mga women, ang Dio, ang Dio, ang Dio, ang Jesus. Ay, Mary, <laughs> full of <personal> Grace, <laughs> <ladies and laughs> oh. Back in Chicago! Uy! Guys! Full ba? Nagkakay ko, guys! So, first time na mo ni... Ya, dini mabukto! Ya, i-remind me ha! Pag makuha na! Ngunit. Kuya Sun! Mahalayo na kayo! Hoy! Kaliyo kang <laughs> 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 Ah. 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 Gardon. Hindi ko kapag duminglas. Huh? Na luya kuna. Pa bakatintint pa. Be, be. Haha. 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 A few moments later. <laughs> <laughs> Sibiloia aquí. Ay, ay. <laughs>